Nanindigan ng Subic Bay Metropolitan Authority o SBMA na ang mga empleyado lang ng Subic Bay Freeport Zone ang makakapasok sa SBMA Gate sa Bangal, Dinalupihan, Bataan. Ito ang mga manggagawa na susunduin ng mga shuttle bus papasok sa trabaho sa loob ng Freeport. Ayon na kay SBMA spokesperson Army Llamas.
Habang binibili po yung mga shuttle buses ng mga company sa loob po ng Tipo Development Area, yun po muna, pagbibigyan po muna sila na yung may mga IDs lang po, strictly with IDs ang pwedeng pumasok at lumabas dun sa gate na yon. Vehicles po, bawal po. Kasi in fact, last week po, last last week, na ano na po, eh, na-discover na po namin na nagkaroon na rin ng toda dun sa loob.
Oho.
Po. So, nung nakausap naman po namin si Mayor Tong, kasama na rin po pati yung councilor na head po ng Transportation Committee at isa pa pong representante nila, nagkasundo naman po, naunawaan naman po na may kanya-kanya po tayong polisiya na dapat naman pong igalang.
Oo.
Ay, hindi po. May ano naman po. Meron naman po tayong consideration dun sa mga empleyado temporarily po habang wala pa pong shuttle buses po na napo-provide po yung mga locators ng Tipo Development.
Oo.
Matatandaan, tinatayang aabot naman sa 500 hanggang 700 ang mga trabahador ang dumadaan dito. In the heart of changing lives, ako si Brigada Michelle Lopez ng 93.5 Brigada News FM Olongapo City, the Music and News Authority.